Walang plano ang Agriculture Department na patawan ng suggested retail price ang presyo ng bigas. Habang ang kada kilo ng manok bagsak presyo dahil sa oversupply. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Bungad pa lang ng 2024, tumaas na ang singil sa tubig, kuryente at gasolina. Patuloy din ang pagsampa ng presyo ng bigas na pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Base sa price monitoring ng Department of Agriculture, mula 40 pesos na pinakamurang bigas nakaraang linggo, pumapalo na ngayon sa 47 hanggang 55 pesos ang kada kilo ng well-milled rice. Kaya suhestyon ng Federation of Free Farmers, magpataw ng suggested retail price o price cap.
Kung merong nagbebenta ng 55 or even 60, masasabi natin na medyo sobra na yon, no? Parang extraordinary profit na yon. Might have to reach a level of a price ceiling, price cap. It's not a supply problem right now, but there is anticipated supply problem in the next few months. Kaya tumataas yung presyo.
Pangamba dyan ng Grains Retailers Confederation of the Philippines, malugi uli gaya ng nangyari nakaraang taon kung kailan ipinatupad ang price cap sa bigas.
Kasi ma'am, ang hirap na maglagay ng SRP sa ganitong panahon dahil volatile nga po siya. Hindi natin hawak po ang presyo. Nakatali po tayo sa world market price. Uptrend po yung presyo natin. So kung magkakaroon tayo ng SRP, baka po makagulo po doon sa ano po natin, sa retailing, sa market. Gumagalaw po ang bigas natin almost a week.
Pero hindi na raw kinukonsidera ng DA ang paglalagay ng SRP sa mga pangunahing bilihin tulad ng bigas. Pabago-bago kasi ang international market price dahil sa banta ng El Nino, kaya mahirap kontrolin sa ngayon. Sa maraming pagkakataon, magsasaka raw ang dehado rito dahil tiyak na babaratin ng mga trader ang kanilang ani para hindi maapektuhan ang kanilang tubo. Posible rin anilang magdulot ng espekulasyon at hoarding. Sa ngayon, itinataas nila ng DA ang buffer sa bigas sa pamamagitan ng importasyon. Makatutulong daw ito sa pag-stabilize ng presyo nang hindi kinakailangan pumagitna ng gobyerno. Gagawing prioridad ang paglalagay ng Implementing Rules and Regulations sa Price Act na magbibigay pangil sa DA sa pangangasiwa ng presyo ng mga agri-product. Bumubuo na rin ng data system para makita ang demand at supply sa mga produkto tulad ng manok. Mag-aapat na buwan na anilang oversupply ang manok ayon sa United Broiler Raisers Association. Sabi ni Jason, pahirapan ang pagbibenta ng sariwang manok sa trabaho market.
Minsan nakakaubos kami ng dalawang bag.
Saka isang bag na wings, isang bag na drumstick. Pero ngayon, ma'am, isang bag nga lang, hindi pa makakalahat pag wala yung mga protein dyan. Medyo malakas kami.
Matumal na nga, mataas pa raw ang bagsak sa kanila, kaya umaabot sa 200 hanggang 230 pesos ang presyo ng sariwang manok. Napilitan na tuloy gumamit ng frozen na manok sa kanyang karinderya si Dora na 140 pesos lamang ang kada kilo.
Sa mga frozen, pwede ko siya ibenta ng 50 isang order yung mga meats. Siguro mga 60 to 70 isang order. Kapag? Pag yung local.
Pero hindi raw dapat lumagpas sa 150 pesos ang per kilo ng manok sa harap ng oversupply.
Marami ang production, mababa talaga ang demand. Eh, yung retail nga may disconnect with farm gate. Kung ihahambing niyo yung gap between retail prices and farm gate prices, kung mas halos nag-a-average na mga 90% during the fourth quarter yung gap eh.
Makikipag-ugnayan ang DA sa mga lokal na pamahalaan para alisin ang mga frozen chicken na bawal anyang ibenta sa palengke na siyang nagdudulot ng oversupply sa lokal na manok.
Kasi meron tayong Food Safety Act na nagbabawal ng ganyang patakaran dahil dapat una-una yung mga kasi natin na chicken ay dapat sa hotel lang, sa restaurant, sa mga institutional gaya ng mga fast food chains. Doon lang dapat mapunta yan.
Pero para sa ilang negosyante na ito lang ang pinagkakakitaan.
Wala po nagrereklamo na delikado ang frozen, hindi naman. Okay naman siya kainin. Pati kami, kinakain po namin yan.
Clazel Pardilla para sa Bayan.